Guys, naglalakbay sa kahaponon na medyo madilim-dilim, parang uulan. Punta kami guys sa ano, ano yun nak, lugar nila?
Northdale Villa.
Ah, sa Northdale. Sa ano, lugar, ah, bahay ng pamangkin ng mister ko, pinsan ng mga anak ko. So, dinalaw namin guys, kaso lang wala doon kasi may ano pala, may contest yung anak. May silihan. So, ngayon pala ang gaganapin. Kaya, ano, wala. Uuwi na kami. Balik na kaming Naic. Ay, Naic pala to. <laughs> Akala ko kasi ano. Balik kaming Pasinaya. Ito na. Salamat.
Tama. Pinapauna ko ng tricycle na.
Eh, nagbigay man siya, uwi agad. And guys, medyo maulan-ulan guys. Oh. Ah, medyo ma oh, hindi pa pala umulan. Medyo madilim na ang kalangitan guys. Kaya pauwi na kami. Galing kami doon guys. Oh, yung mga yung mga bahay na yun doon. Doon. So ngayon, pabalik na kaming Pasinaya. Medyo mahaba ang biyahe. At maulan-ulan na. Madilim-dilim na. Yan. Kailan tayo ang biyahe guys. Slowly, slowly. Dito na yung Andok's na class. Wala tayo na iba doon. Wala tayo niyang ano. Ito ang last na Andok's. Okay. Oops. Bili muna tayo guys ng uulamin. Uulamin. Ikaw nak, tayo nak. Di ko alam kung paano mag-ano. Ikaw muna tayo. Di naman ako marunong yan eh.
Isang buo?
Oo, alangan man. So, bili kami guys ng uulamin namin.
Isang buo nga kaya? Isang buo po. Oo.
Ayun guys. Bili tayo ng Andok's. Ang uulamin. Ayan guys.
three sixty.
Ring na. <laughs> Yan na lang.
Bakit?
Sumabit. <laughs>
Tapos?
Natanggal yung ano, nabawasan sa picture.
Ah, okay lang.
Tingnan ko lang. May bonus kasi sa akin yun eh. Hindi ko tinawagan. Mamaya, ayaw ko na.
Liempo, barbecue, bangus, three sixty. Pambansa rin. Wala na tayo pahanapan pa ng mais.
Diyan.
Magtitinda?
Tinignan lang kasi yun, sir, kung luto ba. Baka hilaw po eh. Kaya ginanon ko konti. Hindi ko naman inano talaga. Baka hilaw po kasi. Hindi niya tingin ko. Kaya sir, tama po.
Bili tayo ng ulam, ulam, ulam. Yung bur- yung sabi mong burger.
Unang kagat, tinapay lahat.
Saan ba?
<laughs> Doon sa unahan.
Bili tayo ng ulam, guys. Ulamin, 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 ulamin.
three sixty.
Ulamin.
Nagtiyagaan nyo talaga.
Mas maganda naman din yun kasi at least hindi na ano yung
Hindi, tsaka ano, yung init, matagal.
guys. Ulam, guys. Antok.
Yeah, may